Gasless MIG welding na hindi na ginagamitan ng welding rod, flux wire na lang. Pipindutin ko po itong torch kung saan lalabas yung flux cord. Testingin natin itong order ni Ma'am Angelica Tipunan from Capiz. Testingin natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Ayan, perfect po. Gumagana mga kaibigan. Kitang-kita nyo naman lahat ng mga product na binibili dito. Tinitesting natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa mga customers natin. So ito po ay 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Yung pong amperahe nito from 30 hanggang 200 amperes yan mga kaibigan. At ang kagandahan niyan, meron siyempre ditong mga protection yan. Meron pong overheat protection, voltage overload protection. So testingin po natin itong pangalawa. Shout out po kay Felix Jan Templanza from Mindoro. Ito po yung order nyo po. Tetestingin po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. So may kasama na pong flux cord mga kaibigan sa package, ano? 0.4 kilos po. Ayan, napakaganda oh. Pwede siyang makabutas ng ganyang mga maninipis na bakal. So ito po, perfect. Maraming salamat po sa pag-avail. So isasaksak ko lang sa 220 volts yan. Tapos ito turn on ko. Tapos mamimili ako ng tamang amperahe. At syempre make sure na meron na pong flux cord dito sa loob. At ititesting po natin tong order ni Sir Neil Borbor from Agusan del Sur. Testingin po natin ito. Pindutin ko lang po ito. Tapos, automatic na yan, magwi-welding na siya mga kaibigan. Napakaganda po nitong gamitin. Pang DIY, ayan, sa maninipis na bakal, from 0.6 mm hanggang 14 mm mga kaibigan. Napakaganda po yan. Oh. 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Umorder din po si Ma'am Jonalyn Abanto Zambales ng MIG Welding na gasless. Testingin po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Yon. The mere fact na nag-spark po, mga kaibigan, okay na yan. Gumagana po yan. Depende na lang po yan sa skill po ninyo kung paano kayo mag-welding, kung gaano kaganda yung kalalabasan ng inyong i-welding. So maraming salamat po. 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. So hindi na mag-aarkila ng welding machine si Ma'am Juvie Amog from Cavite dahil umorder po ng gasless MIG welding na hindi na ginagamitan ng welding rod. Flux wire na lang mga kaibigan. So ito, testingin natin yung order niya. Ayun oh. Napakaganda niyan. Kung gusto niyo mag-DIY, mahilig kayong mag-DIY, mag-repair-repair ng mga muebles niyo sa bahay, gate trusses, ito, napaka-perfect. 6,000 lang, free shipping na cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa inyo, Orlando Amita from Ilocos Sur. Umorder po ng gasless MIG welding na hindi na po ginagamitan ng gas, siyempre. At hindi na rin po ginagamitan ng welding rod. Flux wire na lang. Pipindutin ko lang to, lalabas po yung flux cord. So testingin natin kung gumagana. Ayan, napakaganda po nilong itong pang DIY, pang repair, at syempre pang negosyo na rin mga kaibigan. O yan, perfect pong gamitin yan.
Sa mga maninipis na bakal, makakapal na bakal, pwedeng pwede po yan. So 6,000 lang, free shipping na cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas. So gusto mo bang mag-welding ng mga maninipis na metal sheets at saka ayaw mo nang gumagamit ng welding rod, gusto mo dire-diretso kang magwe-welding. Eto na mga kaibigan, meron tayong MIG welding na gasless, flux cord na lang po yung ginagamit. At order po ito ni Sir Gideon Quazon Jr. from Leyte. Testingin po natin yung order niya para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Ayan o. So napakaganda po nito, pang DIY. Maganda po sa mga metal sheets na mga maninipis hanggang 0.6 mm hanggang 14 mm mga kaibigan. So ito po perfect. 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Padala nyo lang po yung complete name ninyo, complete address and telephone number kung gusto nyo mag-avail ng ating Fuji Marilon Gasless MIG Welding. 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Mag-message po kayo directly dito sa ating Facebook page. At kung gusto nyo pa pong makapanood ng mga ganitong pagtitesting, huwag niyong kalimutang mag-follow sa ating Facebook page, sa ating YouTube channel, at may TikTok account na rin po tayo. Pwede nyo rin akong kontakin sa aking contact number na nandiyan po sa inyong screen. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.